Ayan yung pedal ng manual na sasakyan. Ganyan yung manual. May tatlong pedal. Diba sa automatic, itong dalawa lang ang meron. Yan. Kapag automatic, ito lang yung dalawa ang meron. Itong sa gas, itong sa gas, ito sa brake, and then ito yung sa clutch. So, ayan yung mga ginagalaw sa manual na sasakyan. And then, kapag mag-open ka na ng sasakyan, pag i-start mo na ito, apakan mo ng malalim itong clutch. And then, iikot mo itong susi. Yan. Iikot mo yung susi na to habang nakaapak ka na doon sa may clutch bago mo yan mapaandar. And then, kapag naandar na, ayan, napaandar mo na, mag-seatbelt na, and then sumunod, eto na yung ipunta natin, i-release natin siya sa first gear. Ayan. Pag na-first gear na natin, and then kailangan nakaapak na doon sa brake kapag na-release na natin sa first gear. Kapag plano natin mag-release na ng first gear, kailangan nakaapak na yung paa sa may, yung left na paa nasa clutch, and then yung right na paa nasa brake na nakaapak. And then kapag na-release na yan sa first gear, ibababa na natin itong clutch. Ang pagbaba ng clutch, iangat mo konti saka pindutin ito. Angat konti, angat, okay? Angat konti, pindot, baba. Ganon. Ganon ang pagbaba ng handbrake. Kasi ito ay para sa mga beginner na magda-drive, hindi para sa mga magagaling ng mag-drive, dahil sa mga magagaling at matagal nang magda-drive ay alam na alam na nila kung ano ang kanilang mga dapat gagawin. Kasi ito, yung iba sa mga bago, nahihirapan silang ibaba itong handbrake kasi hindi nyo inaangat konti. Angat nyo muna konti. Ang paghawak niyan ay ganyan. Yan. So, pag angat mo konti, pindot, baba. Ayan. Hindi ko kasi siya pinapatakbo dahil nandito ako sa parking. Ina-explain ko lang kung paano yung dapat gagawin. So, ayun. So, ganun yung ginagawa ng sa manual na pagdadrive. And then yun nga, huwag kalimutang magsuot ng seatbelt kapag umaalis para yun sa ating kapakanan, para sa ating kaligtasan. Ayan. Dahil di natin alam minsan na may mga pabiglang brake tayo na pangyayari. So, kaya kailangan lagi tayong naka seatbelt. So, ayan, nandito kami sa lugar na to kasi nga, ayan, dito kami sa Biñan, Laguna. Ayan, ang daming sasakyan dito. Dito lang kami nakapark sa mga ilalim. Ayan.
Nakatambay muna ako dito. Ayan. Then yan, bago tayo tatakbo kapag tayo ay magda-drive, kailangan natin iayos ng comfortable yung upuan. And then pagkatapos nating maayos na comfortable na tayo sa upuan, ayusin na natin yung ating mga side mirror. Ayan yung ating left side mirror. Ayun yung ating right side mirror. Yan yung ating right side mirror. And then, itong dito sa taas, kailangan natin ayusin yan. So, ayan. Yan. Yan yung ating side mirror dyan. Ay yung ating harapan na salamin para makita natin yung sa likod natin. Ito yung purpose ng salamin na to. Ito ay para doon sa likod para makita natin kung ano yung mga nasa likod natin. And then, ayan. Kailangan bago tayo, pag nasa highway na tayo, bago tayo babago or lilipat ng mga lane, titingnan natin kapag magle-left tayo, lagi tayong naka-signal. Ito yung ating gagamitin sa mga signal, left and right. Ayan. Ayan, left, right, pagpataas, and then, yan, lagi tayong tumingin sa mga side mirror bago tayo lumipat ng linya at bago tayo lumipat, nakapag-signal na tayo malayo pa lang. Para yung mga nasa likod ay nakakapag-ingat na sila, hindi sila basta-bastang didikit or papabilis padikit sa'yo pag alam na nilang malapit ka ng liliko. So, ayan. Yun yung aking sharing for today habang ako ay nakatambay muna dito. Dito kami sa Filinvest South Swimming Pool. So, ayan. Dito ang swimming pool ng hinatid kong alaga namin. Ayan. May mga palaruan yung mga bata. Malaki yung swimming pool nila dito. Ayan ang mga palaruan nila. Oh. Ayan. Nai-enjoy yung mga bata. Oh. Sobrang nag-i-enjoy sila. Tapos ang daming nag-swimming ngayon. Ayan. So that's for today video. Thank you for watching. God bless to all of us guys. And always be kind.